Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Kararating ko lang dito sa tindahan ko. Namili ako ng tinapay, no, kasi marami naghahanap ng tinapay. Ito na yung binili kong tinapay. Bumili ako ng buns, bumili ako ng tasty, at mga pandikoko. Ito pandikoko, ito, no. Tapos ito naman, ano ito? Hindi ko kilala ng tinapay ito, nakalimutan ko na. Pero dahil naubos na kasi yung mga ano ko, yung kinuha ko kahapon, kumuha na naman ako ulit. Tapos nandito yung iba. Yan, tasty. Tapos dito yung iba. Ito yun, pinamili ko mga buns ito. Yan. Kasi marami talaga bumibili nito dito pag oras ng merienda, sa umaga, sa hapon. Tapos mga tasty yan, tasty yan sa loob. Ngayon, ito kasi, pag lagi kang may display dito, marami ang bumibili. At hindi lang yan, ang ginagawa ko dito sa tindahan ay nag-aayos ako ng mga paninda, katulad nito, nagtatapos ko lang mag-ayos. Mga ganyan, nasa ayos siya. Naka-organize lahat.
Pili, kalahati kilo.
No? Yan, naka-organize siya lahat. At ito guys, mga paninda ko ay nakaayos na, no? Naka-organize lahat na in case na may bumili, magbili sila sa sayo ay nasa ayos. Makikita mo agad, no? Ayan. Katulad ng mga noodles, ganyan. Kita mo naman, naka by size at saka naka-display ang pan. Madali na mahanap, no? Katulad ng mga school supplies, ganyan. Ayan, mga school supplies, baba. Ito, mga plastic. Ayan, nakaayos lahat. Ayan. Nakaayos lahat, no? At saka hindi ka mahirapan pag mayroong bumili sa'yo. Alam mo na kung ano gagawin mo, di ba? Ito naman, mayroon din akong paninda ng ganito. Yan. Mayroon din ako mga kwan, mga sunglasses para sa mga kwan, Pag medyo malabo-labo yung mata mo, yan, pwede rin dito. Ito mga to. Ito naman ay para sa mga ano, yung maraming kuto, ganyan. Ito ginagamit ito sa mga gasol, no? Para hindi ka mag lighter, ito lighter. Yan. Ito yung mga display ko dito sa labas, no? Yan. At saka bukod doon, meron akong mga ice cream. Yan. Kasi talagang marami naghahanap nito pag lalo na ngayon tag-init. Maraming bumibili nito. At saka dito, mayroon din akong mga electrical, no? Ayan. Kasi pag gabi na maraming naghahanap, hindi na sila pupunta doon sa labas para mag ano. Tapos meron din akong yan, mga frozen, no? Yan. Yan siya. Tapos lalagyan ko rin ng soft drinks. Ito. Hindi pa natapos. Meron din akong mga kuan, may mga soft drinks, no? At saka ito, meron din akong mga naka-display dito na mga soft drinks, no? Saka mga Clorox, ganyan. Yan, naka-organize lahat. Maganda tingnan pag nasa ayos. Yan. At saka, alam nyo guys, dati isa akong OFWs. OFW ako dati. Nagtrabaho ko sa Hong Kong. At ngayon, nandito na ako ngayon dahil siyempre, may mga overage na tayo, mga may edad na tayo, kailangan natin mag ano rin, maghanap ng pagkikitaan sa sarili nating gawa. Katulad dito sa tindahan ko, dati medyo maliit lang ito masyado, pero ngayon medyo unti-unti nang ano siya, kumbaga masigla na siya, hindi yung matamlay, no? At saka katulad dyan sa mga ano, sa mga nag-abroad, mag-ipon kayo ng pera kasi maganda pag mayroon ka ng pera, makapag-isip ka kung anong dapat mong gawin, magnegosyo ka. Pag marami kang pera, Kailangan nasa ayos na paggamit ng pera kasi iba ang may pera kaysa wala. Katulad tayo, nagtatrabaho ko sa Hong Kong. Minsan marami talagang mga ano natin, mga kababayan na hindi nag-iisip na halimbawa, binabalewala lang yung mga sahod nila, tapos kung saan happy doon, happy doon, kung saan sila pumupunta, gastos dito, gastos doon. Pero ang mahalaga ngayon ay mag-ipon kayo ng pera para pag uwi nyo, meron kayong pangnegosyo. Kasi alam nyo guys, maganda ang magnegosyo. Hindi naman marami kang na pera na kailangan. Magsimula ka sa maliit, maganda. At saka kailangan marunong ka din humawak ng pera kaysa dyan sa abroad kayo eh. Oo, buwan-buwan meron kayong tanggap ng pera, sweldo nyo, pero mas maganda yung magtago kayo ng, halimbawa, magsahod kayo ng kahit 1/4, kahit 1/4 lang magtago kayo, o kaya ano, maiipon din yun. Huwag nyo lang gagastusin. Pag uwi nyo, saka nyo kukunin yung pera nyo, may pera kayo. Maganda po yun. Maganda kasi pag may tindahan ka, sarili mo yung trabaho mo, maaga ka magising, happy ka. Pag gusto ka kung anong oras ka, halimbawa, may tindahan ka, katulad sa akin ito, may tindahan ako dito. At pag gusto ka ng anong oras mo magsara, dahil sarili ko yung ano, bahay ko, tsaka yung tindahan. Kaya mas maganda guys, mas maganda talaga na kahit kunti lang makapag-ipon ka. Tama yung sinasabi ko. Mas maganda ang magtrabaho na sarili mo kaysa nagtatrabaho tayo buong maghapon dyan sa mga kababayan kong nag-abroad, no? Especially sa mga kapatid natin na nanilbihan dyan. Samantalahin nyo habang may trabaho kayo, mag-ipon kayo. Mas maganda yung ano, malay mo, susunod na araw wala ka ng trabaho. Wala ka ng trabaho, may pagkukunan ka ng hanap buhay mo dahil may pera ka, may naipon ka. Hindi naman masama ang magtulong sa kapwa natin, pero ang sarili natin ay maglaan tayo para sa sarili natin na in case naman na wala tayong trabaho, mayroon tayong pagkikitaan, mayroon tayong idea na Pwede tayong magnegosyo, no? Kaya kung ako sa inyo na nag-a-abroad, magsisimula na kayong mag-ipon ng pera kasi mahirap talaga pag wala kang pera. Kahit na siguro yung mga ano natin, mga kamag-anak natin, mahirapan tayo manghiram ng pera sa kanila dahil siyempre, lalo na ngayon, sa panahon ngayon, medyo taghirap, no? Kaya sikap, sikap tayo. Kaya yung sinasabi ko, tama yun dahil kasi diyan din ako galing sa abroad. Naging 12 years ako ng trabaho doon. Unang-una kong trabaho doon ay wala akong naipon kasi puro lang mga barkadang ginawa ko dati. Ngayon, kaya nakapag-isip din ako sa huli na mag-ipon para pag-uwi ko ay kahit na ano, magawa ako ng tindahan. Kaya itong bahay na ito ay sa sarili kong ipon, no? Nag-ipon ako ng pera para pinagawa ko ito. Dahil wala na akong dalawang iniisip kung ano-ano, basta pinokus ko lang sarili ko dito sa bahay na ito at lagyan ng tindahan. Kaya nandito na ako ngayon. Dito ako nagbabantay ng tindahan. Minsan yung ano ko, hipag ko, mag-asawa sila. Sila nag-handle din dito pag wala ako. Kaya mas maganda, guys, yung ganyan iniisip natin, no? Maniwala kayo sa akin, mas maganda ang magtrabaho sa sarili mo. Walang nag-uutos sa'yo, saka wala kang ano, wala kang dapat katakutan sa mga hindi sa, kasi sa amo minsan mahirap talaga. Mabuti lang kung mabait yung amo mo, kung merong amo na grabe. Kailangan magsikap tayo. Sana maano nyo, maintindihan yung sinasabi ko. Importante mag-ipon ng pera, no, para sa sarili natin at saka unang-una sa sarili natin. Sa mga ano natin, walang masama magtulong, pero kailangan maglaan ka para sa iyo, sa sarili mo. Sana nakakuha kayo ng idea sa akin at sana mapansin nyo yung sinasabi ko sa inyo. Maraming salamat sa inyong lahat. Magandang hapon.